Morning. Morning guys. Nasa yaring araw. Ride tayo ulit. It's Tuesday. Ganun ulit. Pahangin lang. Tapos kain. Yun, baba na, uwi na. Ayan motor natin. Walang side mirror, so ikakabit natin yan. Painit na tayo ng motor. Yo, what's up? Good morning mga tol. Tol, sa tayo. Uy, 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 uy. <laughs> Morning! Mga bibe. Bibe ba o pato? Oops! Good morning mga tol. It's August 5, Tuesday. Tuesday GP tayo ngayon mga tol. Akyat tayo ng Sierra ngayon, papahangin lang tayo. Kasama natin yung mga tropa syempre. Good morning. It's 5:37. And today is another day. Another day, another opportunity na naman. Ayun, mag-ride tayo ulit ng umaga. Breakfast ride lang, kasama natin yung Team Scooter Hub tsaka All Stock Boys. Sarap talaga magmotor sa umaga, no? Kamusta kayo dyan mga tol? What's up? So may kikitain tayo sa view deck C5, nandun na si Lamer. Ang aga ni Lamer. Napuyat tayo kagabi guys kasi tumambike pa kami ng mga tropa sa Lawson. Napakape pa tayo. Bibilisan na lang rin natin para maabutan natin si Lamer dun. Di ako pinatulog ng ice coffee. Isang oras lang yung tulog ko mga tol, pero all goods naman. What's up Bacoor? Aga-aga traffic. So ganun talaga, it's Tuesday. Kasama na yan, marami, marami tayong makakasabay na pumapasok sa trabaho. Dito pa lang tayo sa Bacoor, ang dami ng motor. Medyo may kabagalan na yung usad. Pero we'll see dun sa Taytay.
And shoutout sa mga kasama natin ngayon. Wala, nagkayayaan lang kasi kami. Eh, gusto magpahangin ng iba, tanggal kate daw. Kaya gini ko na rin, sinet ko na rin. Ay ko, sige, umaga. O, bago kayo umalis mga tol, check nyo yung mga papel nyo, kung okay ba, kung dyan ba, nakaayos ba. Siyempre, importante din yung lisensya. Ganun lagi ginagawa ko para safety. Shoutout kay Lemer. Mer, pasensya na, late na naman ako ng 30 minutes. Ha. Ayun na. <laughs> Morning, tol. Doon na, pa C6 na. Pick doon, tol, daming kasabay. Ayun na, shoutout kay Lemer, ang aga talaga. Lagi maaga sa ride to eh. O, gagaspulin na namin papuntang C6. So, nandun sila rin. Tsaka si Jelic yung kasama natin. Ayan, shoutout. Dito tayo sa may view deck. O, papagas rin pala tayo sa Petron. Papagas rin pala ako, tol. Oo, sa Petron dun.
Sticker mo tol, oh.
Ha?
Sticker mo.
Eto? Kayo na ba yan? Ah, nakasirkit dun eh. Tara, tol. Ay, shoutout oh, may sticker nila Lancelot. Sa Aerox na gray, shoutout. Baka nandito ka. Let's go, let's go. Yan, shoutout kay Lemer, ang aga. Kung mapapansin nyo pala mga tol, wala akong gloves. Di pa tayo nakakabili, pasensya na. Kamote mode muna tayo. May ginagawa kasing daanan dito eh. Alas 6 pa lang, ang traffic na. Dami kasi pumapasok sa trabaho ngayon, syempre Tuesday. Ah, siguro paglagpas naman na ito, na itong ginagawa, wala na siguro traffic. Pagas muna tayo ng Blaze mga tol. Full tank na natin to. Ay, si Lemer, papagas din si Lemer oh. Tubar na lang kasi natira natin eh. Pa-full tank na tayo para di na tayo bababa mamaya. So yun, big shoutout sa mga tropa natin na lagi nakasuporta sa YouTube and sa Facebook. And maraming salamat sa inyo mga tol, lalo na sa All Stock Boys. And gusto ko rin pasalamatan yung girlfriend ko kasi pinayagan tayo ngayon mag-rides. Breakfast ride lang naman. Oh, shoutout kay Rambi. Thank you sa pagpayag na sumama sa rides namin. Okay na yan, bossing. Ang gas natin is 256 pala. Di tayo inabot ng 300 kasi may 2 bar pa eh. Ito po. Basa ko sa GC, nandun na sila Renren tsaka Jelix sa may C6 nag-aantay.
Hintayin lang natin sukli, sabay bati na tayo.
Hello, haring araw. Gusto ko nga pala magpasalamat sa mga nakasuporta sa akin dyan sa YouTube. Mga tol, na-appreciate ko, nakikita ko yung mga comments nyo, nababasa ko. So nakakatuwa lang, nakakataba ng puso. Ah, andyan na sila tol. So yun, maraming salamat sa suporta lagi ha. Pati sa Facebook yan, nakikita ko yung mga nagko-comment, mga tropa natin. Maraming salamat sa inyo mga tol. Tuloy-tuloy lang tayo dito sa ginagawa natin hanggat masaya tayo. Tuloy-tuloy lang. Kaya rin ako nagpapatuloy sa YouTube dahil sa inyo. Nakikita ko mga chat nyo sa akin sa page. So sana maka-landing tayo, makapag-ride tayo soon. Ano, maabot tayo ng Cebu, Bicol. Marami nag-comment eh, marami nagchat-chat sa akin. Ayun, nakakatawa lang. Kaya ginaganahan ako mag-upload ng mga videos eh, mga ride namin. Yan, ginaganahan talaga ako dahil sa inyo.
Shoutout sa'yo Mark, ano na, tulog ka pa rin?
Tol! Aga nyo ah. Shoutout Rox Potatoes. Shoutout Rox Potatoes. Ayan, follow nyo yung page niya mga tol sa FB. Si Jelek, kasama natin ngayon. Ngayon na lang ulit natin nakasama yan.
Morning sir! Okay po.
May plaka na po ba? May plaka na?
Meron po. Checkpoint LTO mga tol. Check lang naman nila kung may plaka na daw. So all goods naman. <laughs> Sa plaka lang yun tol. So chinek nila kung may plaka na yung bawat motor. Oo, okay naman. Safe naman tayo. Nagulat lang tayo bigla kasi pinatabi tayo agad. So all goods naman. <laughs> Tagos tayo yun. LTO yun. Kala ko harangin yung M3 natin mga tol. Tumibok yung puso ko eh. For verification lang, tinanong kung may plaka daw. Ayun, meron naman. All goods naman tayo. Di na nila chinek yung ORCR natin tsaka lisensya. Okay lang, bakbakan ulit.
Gando. Sheesh! So kikitain natin si Christian dito mga tol. Tapos hihintayin na rin natin si Arasuya. Christian, where are you?
Touchdown, Boso-Boso ang starting grid ng mga idol. May tambayan pala dito. Ganda ng view, oh. Dito sa likod ng Shell. Si ano, may tambayan pala dito, no?
O, tol, di mo ba na, tol?
Hindi pa, hindi ko nasisilip to, ngayon lang eh. <laughs> Si ano, Christian daw. So waiting kami kay Christian tsaka kay Arasuya. Ay kay Rapi. Oh, tol, chinat ko. Dito kami sa may Shell Boso-Boso. It's 7:08. Ayan, mga motor namin. Baka lima lang kami mga tol pala. Eh sila Mark. Shoutout kay Mark tsaka kay Gar. Sleep well mga tol ah.
Waiting tayo sa kasama natin. Yan, kasama ko si Lamer. Si Jelek, shoutout. Uy! Tulala ka ah.
Yan, no?
Tsaka si Renren nandun oh. So waiting tayo kay ano, kay Christian tsaka kay Rapi. Mga late sila eh. So bali ano lang kami mga tol, limang motor. Tapos mag-i-ace na lang kami, doon na lang kami kakain. Pahangin lang kami, sabay kain, sabay baba na ulit. Tanggal kati lang daw sabi ni Lamer. Lamer.
Lagi na kasi.
Jele, kasama natin oh. First time natin makasama yan. Ay hindi, hindi pala first time, ngayon na lang ulit. <laughs> Ayun, waiting na lang tayo sa dalawa. May mga mag-ride din na mga big bike dito mga tol. Good morning. Ay motor namin mga tol. Ayan. So yun kay Jelek tas si Renren nandun. So kami nag-aantay sa Shell Boso-Boso. Christian, ano na? Nasaan ka na? Shoutout kay ano, kay Mark tsaka kay Gar, kay Totski. Sleep well mga tol ah. Talo ka na Mark. Sarap ng tulog mo siguro, no?
Mga pag-GB pa silang nalalaman, tol. Arigo!
Diyan na si Christian mga tol, ayun oh.
Arigo!
Ay ko, ang pogi. Pogi naman yan, tol.
Starting yung motor ko.
<laughs> Ha?
Hindi nag-start yung motor ko.
Anyari?
Okay.
Okay na.
Oo. Aray ko, tol.
Bisa niyan, tol ah. Pawak nga ako niyan, tol. Shoutout kay Christian.
Japan Kids.
So ayun, may nantay na lang kami, isa na lang, si Rapi. Tas batsi na kami. Wala tol, di nakasama si Lagar eh.
Okay lang.
Tsaka si ano eh, si Mark. Sabi nila G pero tulog.
Tol.
<laughs> Go!
Mag-start rin ako.
Sige, Chan, pagas ka na. Ay, papagas na si Rapi, nandito na. Let's go! Go! Ay, shoutout kay Kuya, naka NMAX, sasabay daw sa atin. Naghanap daw si Kuya ng kasabay eh, so tayo ang napili. Shoutout.
Gear up tayo, gear up. Sasabay daw sa atin. Naghanap si kuya ng kasabay. Wala daw siyang kasabay eh. So mag-isa lang si kuya. So sabay na natin. Paakyat. Ano bang pangalan nyo, kuya? Ano ba pangalan nyo?
Adrian.
Adrian? Ah, sige. Hintayin lang po natin yung kasama natin. Nagpagas lang po eh. Yung dalawang naka-Aerox din.
Tagal pa lang kasama ko, hindi na pwede.
Sige po, tara. Ay, tol. Ah, meron tol. Wait lang. Shoutout kay tropa. Nakaklik. <laughs> Eto, tol.
Thank you po.
Ingat, tol. Ingat ah. Salamat, salamat. Ingat. Glide safe, tol. Papagas lang yung mga tropa natin yan. Si kuya nakasabay. So, ilang motor kami? 1, 2, 3. Anim. Ah, pito. Pitong motor kami mga tol. Okay, papagas lang si Rapi tsaka si Christian.
Magas ka ba?
Hindi na, tol. Si ano to, si Kupal na jet ski. Tol, ikaw pala yan. Shoutout, Kupal na jet ski. <laughs> Naka-video ako ngayon eh. Ah, oo tol, meron. Paano na ba kayo? Pababa rin kayo? Ay, pa ano?
Kakarating lang din
Tol. Quiz. Shoutout. Kilabot, Street Kila. Ito kami, no?
Ayun, ayun, ayun.
Ayan. Sama ko sa vlog ko, ah.
Thank you, pare.
Ayan, tol, shoutout.
Thank you.
Oo, bababa pa lang kami. Baka mag-iis lang kami, tol. Ay, wait lang, bay. Kuha ko.
Sila.
Kaya ba kayo dito, tol?
Mga ano, 20 minutes. Ay muna kayo. Kuya. Dito lang kami ah. Hintayin namin kayo bumaba.
<laughs> Sana nga, walang ano dun eh. Harang dun eh.
Oo nga, no? Para wala nag-U-turn.
Tol.
Thank you.
Oo, para di tayo mabidyoan. <laughs> Eh, shoutout, tol, shoutout.
Thank you, bossy.
Salamat, tol. Ah. Ingat kayo, ah.
Thank you, thank you.
Tol, nice to meet you, nice to meet you. Ingat kayo, ingat kayo. Dito na kami. Mauna na kami. Tol, salamat ah, salamat sa inyo. So, yun, shoutout. Sama kayo sa video ko, ah. Okay lang. <laughs> Ay, shoutout, Kilabot, mga tol. Ingat, ingat.
Yun, shoutout sa Kilabot, mga tropa natin. Shoutout kay Kupal na jet ski. Tropa natin yan, naka PCX na bulo kanina. Maraming salamat sa suporta nyo mga tol ha. Ingat kayo, ingat. So nabinyagan yung bago nating sticker para sa Aerox Avenue, nabawasan. All goods lang yun para sa inyo yan mga tol, yung pinapagawa natin sticker para sa inyo yan.
Sasabay sa atin sila kuya. Yan, isang Aerox tsaka isang NMAX. Yan, shoutout kila Kuya Adrian. Ano po kami? Oh, taga Bacoor po ako. Ito yung oh.
Ka pa. Mga South Boys.
Ah po. <laughs> Ito mga to, taga Antipolo. Kayo kuya, taga saan po kayo?
Taga-Tayuman, Kinapapaalan.
Ah, sa ano? Opo.
Aztec. Matanda.
Dalawa lang po kayo.
Ha?
Dalawa lang po kayo.
Dalawa lang kami mga kwan. Ilan kayo magkakasama?
Baka mga 8 po, 8 po kami. Mga naka-Aerox, go. Hirap na. Una kayo tol ah. Sabay ah. Una na kami tol. Ingat ah.
Ingat sa amin, ingat sa amin. Yan, kasama namin sila kuya. Ayan, shoutout kay Kuya Adrian. <laughs> Nakikisabay sa atin. Antayin natin sila Jelic tsaka si ano, Christian.
Let's go. Okay lang dyan. Tara. Sa likod lang ako, bibidyo ako. Sige, sige.
O yun mga tol, ingat sa amin. Enjoy watching.
Buhangin? Yan, oh, yan yung sobrang mabenta eh.
Sila Lamer na uli. Tayo natin.
Gago, muntik ako sa buhangin.
Alay ah. Saan ba tayo, Kuya Lance?
Yeyi's. Yeyi's. Parang wala sa mood si Christian ngayon eh.
Bakit? Wala sa mood.
Nagbabagal.
Tayo na masarap na ano pag may kasama ang partner na may dala kayong bike.
Oo, quiz. Solid yan, ganyang spot.
Hindi kailangan mag-resto, konti lang sa gilid.
Sarap niya, no?
Tol, mukhang umuwi si ano tol? Christian tol.
Kaya nga eh, no?
Sayang naman biyahe kung uuwi yun. Naka-Aerox din?
Parang may problema kasi motor niya.
Taga dyan lang siya.
Ah, sa baba lang.
Sa Masinag lang.
Pero pinauna daw siya kay Lance oh.
Ha?
Pinauna daw siya.
Pinauna ka?
Kasunuran lang kami nung kanina.
Ano sabi niya?
Pinawag na lang.
Baka umuwi yun.
Pero saan ba si Super? Naman dun eh, kung sakali.
Tara, Yeyi's tayo. Tara, kuya. Wala, mga tol, si Christian nag-back out. Ewan ko kung anong problema ni Christian. Hindi naman ganun magpatakbo si Christian eh. Lagi nauuna yun eh. Tara, kuys. Daw makapagpatakbo ng mabilis kanina, baka may checkpoint. <laughs> Baka biglayin tayo dun sa Big C. Oh, diretso na kami, Yeyi's. Ala, si Christian, di na namin hihintayin. Siguro umuwi yun. Ramdam ko sa kanya eh, na parang wala siya sa mood. Ewan ko anong problema, di siya komportable sa boots niya ata. Or sa motor. Baka wala sa kondisyon.
Lakas mo, kuys. <laughs>
Yo. Ikaw malakas.
Lakas ni Kuya. <laughs> Shoutout kay Kuya, lakas.
Diba?
Na-scam tayo.
Matatagot mo ako.
Touchdown, Yeyi's. So, hintayin natin si Jelic. Yeah, pre.
Walang pala Aerox. Wala pang Aerox.
Tara, tara. Yeyi's na kami. 6 na Aerox, isang NMAX kay Kuya Stock. Kay Kuya Adrian, kasama natin. Tara, kain tayo, Yeyi's. Oh, yung naka big bike, oh. Saan po pwede dito lang?
Dito na lang po.
Let's go! Tayo maganda view. First time natin dito sa Yeyi's. Ano kasama natin? Dito na lang ako para ako yung ano, bibidyoan ko sila. Tatanungin natin si Kuya.
Stock all the way.
Ang stock bar open, stock bar open.
Stock yung flarings?
<laughs> Lakas ni Kuya Adrian eh.
Sino yung stock dito? Sino pa? Sino Chambra ka na?
Ayan, kay Kuya sticker oh. Ayun. Stock Racing oh. Shoutout. Shoutout kay Kuya Adrian, binigyan tayo ng sticker oh. Stock daw eh. <laughs> Eto may grupo kami kuya, ano, all stock boys.
All stock po siya. Ayan, mainam yan.
Mga all stock talaga ano.
Pare-pare tayo stock niyan.
Oo. Oh, bigyan tayo sticker ni Kuya Adrian. <laughs> Mag-ano lang tayo, top silog or pork silog. May libre daw kape.
Wala na, nawalan na ng gana.
Awit sa'yo, Christian. Bakit ka umuwi?
Team Stock Racing.
Ayan, shoutout kay Kuya Adrian, nakasabay natin dito. <laughs> Siya, Papa Jake, shoutout.
Yay!
Papa Jack din po,
In-scam tayo ni Kuya Adrian eh. Tingnan ni Kuya Adrian, ang lakas, ang lakas.
Scammer yung mga pipe niya eh, no? Kunwari stock yung pipe.
Stock bar open yun niya eh, no? <laughs> Bigyan natin sticker si Kuya. Ito kuya, sticker oh.
Thank you.
May pati kay Papa. Shoutout. Lancelot. Thank you Kuya Adrian. Ngayon lang natin yan na-meet si Kuya Adrian. Nakisabay sa atin. Shoutout Kuya. Mama. Ano to? Topsy? Topsy to? <laughs> Let's go. Kain na kami mga tol.
First time natin sa Yeyi's. FT lang kami, sabay kwentuhan, sabay baba na mamaya. Kain muna kami. <laughs> Walang mga kabay eh, no? Ayun oh, may libreng coffee dito pag umorder kayo na ito. Ayan. Para manginig naman kayo sa kurbada. Pag bumili kayo ng ano mga tol, may libre ng kape. Kunyari, tapsi, pork, silog, ganun. Mga silog-silog, may libre na kape yun. Solid din. Solid, Yeyi's. Nabusog kami. Thank you. Yung mga motor natin, no? So dito muna kami sa labas, natambay muna kami. Maya maya uwi na rin.
Wala lang si Blue, gago, kinuha na nila. Tang ina, parang may project lang ah. Hindi, nag-deliver lang ako dito kasi
Yon, shoutout sa mga nakasama natin ngayong Tuesday sa ride na to. Shoutout sa inyo mga tol, maraming salamat. So nakapagpahangin lang rin kami dito. Ito yung motor natin, ayan. Pauwi na rin kami mga tol. Kumain lang kami. So yun, batsi na rin. Solid ride naman. Thank you, Yeyi's. Shoutout sa mga kasama natin, ayan o. Sila Lamer. Tsaka kay Kuya Adrian. Shoutout kay Kuya Adrian.
Grabe kanina eh.
Yeah, nice to meet you, Kuya. Iniscam mo kami, Kuya. Grabe ka. Lakas mo. Let's go. Hirap na kami, hirap.
Pero parang
Sa amin pa uwi. So, nag-enjoy naman ng mga tropa natin. Ayun, thank you, Yeyi's. Nabusog mo kami, ah. Let's go. Downhill na tayo. Ingat sa amin. Sana safe lang kami makauwi. Let's go. Tara.
So, pauwi na tayo mga tol. Yun, solid ride naman, nag-enjoy naman yung bawat isa. Nakapag-relax-relax rin tayo kahit papaano. Na-enjoy rin natin yung pahangin natin sa Sierra. Ayan, maraming salamat sa mga nakasama natin sa ride. And shoutout sa inyo. Shoutout kay Lamer, shoutout kay Ren, shoutout kay Jelek, shoutout kay Rafi. Ayan, tsaka sa dalawang nakasama natin sila Kuya Adrian. And shoutout po sa inyo. Sa susunod po ulit na rides. And big shoutout din sa Scooter Hub, kila Kuya Omar, kila Gar. Yan, mga tropa natin. Kung saan tayo lagi nagpapahinga kapag tapos mag-ride. Doon tayo nagpapahinga eh. Pagkatapos natin mag-ride sa sobrang init na ride, tambay muna kami doon sa shop, sa Scooter Hub, sa Taytay. So, maraming salamat. And shoutout kila Kuya Omar, kila Gar, kay Rax, mga tropa natin, Team Scooter Hub, kay Madam Len. Maraming salamat po. So ayan mga tol, abangan nyo yung susunod na ride namin, mga magtatropa, Scooter Hub X All Stock Boys. So pupunta naman kami ng Tagaytay. Marami kami mga tol kasama mga back ride namin. Ito ko natatapusin tong video na to. Maraming salamat. Gaspol safe lang mga tol. And ingat tayo lagi sa kalsada.